Hi guys! Gandang umaga, tanghali, o kung ano man ngayon. Ayan, nagluluto man ngayon ng aking mother. Lulutuin niya po ay isang masarap na, ano ba yan? Pusit. Igigisa niya yan. Ayan. Gisa niya, lagyan niya, hiwa-hiwain niya kamatis, at saka sibuyas, luya, bawang, sili. At saka ayan na nga, minadali nila. Diyos ko naman. Oh, sige muna nilang daldal, daldal. Ewan ko kung anong mga pinag-uusapan nila. Basta ako ay nagbibideo ako. Oh, nakikita niyo yan, ang bahay namin. Ang init-init. Ay, grabing init. Yung pala, bumabagrat. You know, yun ang bagrat. Alam niyo yun? Yun yung grabing init, pero maya-maya uulan. Ayan. Yan yung tubig sa amin. Oh. Di na namin kailangan mag-swimming. Kasi lagi kami nagsiswimming dyan, oh. Oh, joke lang. Ganyan kasi dito sa amin. River kasi dito, kaya dito kami nakatira. Ayan. Yan sila. Oh, may kasama pang aso dyan, oh. Wala. Oh, ayan na ang niluluto ng mama ko, ang masarap na ginisang pusit. Oh, na mangantanan. Kain na tayo. Hindi pa pala tap.